Meron na pong hold departure order etong si Harry Roque. Ikinasa na ang lookout bulletin dito sa itinuturing na suspect. <laughs> Mr. Harry Roque, suspect na po kayo. Yon. At ano daw, nakikiusap kay Risa Hontiveros, tigilan na daw etong pamumulitika. <laughs> Yan talaga yung pinakarason nila, ano ho, pag nasasakote na, pamumulitika. Yan. Meron pahayag etong si Harry Roque tungkol nga sa ikinasang bulletin or lookout bulletin laban sa kanya. Baka kasi sakaling or baka kasi may plano ring tumakas etong si Harry Roque. So, nahuhulaan niyo na po ba kung ano ang statement na ito? Hindi mawawala dyan yung paawa. Hindi mawawala dyan yung pa-victim. Hindi mawawala dyan yung akala nila sila lang ang nagmamahal sa ating bansa. At akala nila, totoo nga na may pagmamahal sila sa ating bansa. Bingo! Yun nga. Ganun na ganun ang pinupunto na itong mensahe na ito, na itong si Harry Roque, matapos ngang ikasa ng immigration ang bulletin lookout order dito kay Harry Roque. <laughs> Suspect. May bulletin lookout order. Yari. Matindi ka, Harry Roque. Tapos kuno ay haharapin niya ang kasong ito. Talagang dapat mong harapin. Talagang dapat mong harapin. Pero yun nga, ang tapang mo ha, ang tapang na itong si Harry Roque, bukod sa akala niya meron pa siyang masasandalan na matibay, ay kuno ay doon sa idea na magaling siya, pang-international daw siya. <laughs> Minsan tumingin ka sa paligid mo, mas marami pa na mas magaling sa iyo, Mr. Harry Roque. Yun ang pinanghahawakan eh, di ba? Nung nagkaroon ng hearing diyan sa Senado, akala niya talaga kaya niya yung mga senador. <laughs> Sinong napahiya ngayon? Kayo po. Darating sa punto na ano si Harry Roque ay mapapagod ng todo-todo at baka magpatiwakal na lang etong walang hiyang ito. 'Di ba? <laughs> Ito yon. I consider the Immigration Bulletin Lookout Order plain harassment. Sabi nung isang netizen, bakit ka ihaharas? Ano bang kaharas-haras <laughs> sa'yo? O di ba? Bakit? Yung mga taong hinaharas, okay, physically could be really good looking. Pangalawa, somebody. You are somebody. You are a threat. Ay, paano ka naging threat sa mga inaakusahan mo na nanghaharas? Bakit? May political career ka ba? Yun kasi yung pinupunto eh. Meron kang political career para ikaw ay iharas? Talaga lang? Siguro naman ay naging lawyer ka at ang minsan, Minsan, ang ipinagtanggol mo ay yung nagreklamo ng sexual abuse or harassment. Tapos ngayon, feeling mo, ikaw ang hinaharas. Bakit? <laughs> The only pieces of evidence daw they have, one, that I have accompanied Cassandra Leong for rescheduling of arrears payment, and two, an uncorroborated organizational chart which I had no participation in preparing, neither did I consent to my name's inclusion. Yung chart, ako no ay legal counsel nga siya ng Pogo or ng Lucky South. At syempre, yung pagsama daw niya kay Cassandra Leong para magbayad ng pagkakautang or debt. Sa puntong ito, siguro nung panahon na yon, napaka-busy niyo na rin po. At kung talagang wala kayong, hindi kayo lawyer ng Pogo na yan, siguro naman ay hindi importante sa iyo or wala kang kinalaman sana at kung bakit sinamahan ka netong or sinamahan mo etong si Cassandra Leong. Sa dami ng pinagkakaabalahan mo, sa puntong ito ha, para siraan ang <laughs> nasa Malacanang, meron ka pang time para samahan na magbayad lang ng pagkakautang, eto ko nung kliyente mo. Di ba hindi naman, kasama ba na, pag ikaw ba ay may bayaring utang, lawyer